Hi guys! Welcome back again to my channel, and for today's vlog, magluluto po tayo ng madaliang luto. So, ito po ang ating mga ingredients: green chili, ginger, onion, vinegar, and asin. Tapos yung maliliit na isda. So, ayan guys. So, since um, bawal daw ang magprito ng itlog, ay magprito ng isda, at saka maggisa ng mga bawang, kaya uh, ito na lang ang gawin nating magluto para hindi daw maamoy ang ating niluluto. So ayan, um, ilalagay po natin ngayon ang ating isda. So hindi na po ako gumamit dito ng patis kasi mas lalong maamoy. So asin na lang ang ginamit ko. Ayan guys, pero uh, sa ibang ano, pwede niyong lagyan ng patis yan. So thank you, thank you so much guys for watching my video for today. This is ano, uh, madali ang luto. Ayan, ilagay na natin ang ating green chili. Saka natin lagyan ng, ito ang gamit ko po dito yung white vinegar. At saka lagyan ng paminta. Saka po natin ito lagyan ng konting, ayan yung asin pala. Muntik nang makalimutan ng asin. At saka lagyan po natin ito ng konting tubig. Ayan. Ayan lamang po, ganyan. Tapos, uh, takpan natin and then, uh, lutuin lamang po natin ito ng uh, limang minuto. Madali lamang pong lutuin ang isda. Ayan, five minutes. So, ayan, i-check po natin. Ito na siya, kumulo na siya. So, haluin natin siya ng konti. Pwede din po kayong gumamit dito ng kahit anong klase ng isda na gusto nyo. Pero ito lamang po ang isda na mayroon ako. And I just want to try it to cook it like this. Ayan. So, ayan guys. So, after ano, five, five minutes, ito na po siya. Luto na ang ating uh, paksiw na isda. Ayan. Thank you, thank you so much guys for watching. I hope you like it. And thank you. Um, I hope to see you guys in my next vlogs. Thank you. Bye.